Sa isang maliit na baryo sa Bukirin, malayo sa kabihasnan, nakatayo ang isang lumang bahay na pinaniniwalaang sinaniban. Isinasalaysay ng mga matatanda na mula sa mga bintana ng bahay, nagmumula ang malalalim na hikbi tuwing dapit hapon. Ngunit para kay Liza, ang mga kwentong yon ay tila laro lang. Laging nang-aasar sa kanyang mga kaibigan ang bahay na iyon, sinasabi niyang walang katotohanan ang lahat ng yon. Isang araw, habang abala sa paglalaro sa labas ng bahay, nakakita si Liza ng isang lumang laruan sa ilalim ng puno malapit sa bahay. Napansin niyang may kalumaan ang laruan at may ilang bahagi na nawawala. Ngunit dahil sa pagkamausisa, dinala niya ito sa kanyang bahay, hindi alintana ang babala ng mga matatanda. Sa gabing iyon, hindi makatulog si Liza. Para bang may naririnig siyang mga mahinang boses na nagmumula sa labas ng kanyang kwarto. Lumapit siya sa bintana, ngunit wala siyang makita kundi ang dilim ng gabi. Bigla napansin niyang naglalabas ng malamig na usok ang laruan sa kanyang ilalim ng kama at isang malamig na hangin ang pumuno sa kwarto. Sa kabila ng kanyang takot, hindi siya makagalaw at tila napako sa lugar. Hindi nagtagal, isang itim na anino ang unti-unting lumalapit mula sa dilim. Natakot si Liza at napasigaw, ngunit walang tunog ang lumabas sa kanyang bibig. Nagising si Liza kinabukasan, ngunit tila hindi siya buo. Ang kanyang mga magulang ay nagulat sa kanyang mga kwento ng gabing iyon. Nagdala sila ng eksperto upang tingnan ang bahay, ngunit walang makitang kakaiba. Ang lumang bahay ay tuluyang naiwan, at ang mga karanasan na iyon ay hindi malilimutan ni Liza. Ngunit kahit ganoon ang nangyari, masaya na sila ng pamilya niya. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakakilabot na kwento. I-click mo na rin ang bell icon para maging updated sa aming mga bagong uploads. Kung mayroon kang mga karanasan o kwentong nais ibahagi, i-comment mo lang sa ibaba. Gustong-gusto naming malaman ang iyong mga karanasan. Hanggang sa muli, mag-ingat sa dilim at baka may mga hikbi pang nag-aabang sa ilalim ng kama. Paalam!